Tatlong panukalang batas ang umusad ngayong linggo sa second reading sa Parliament. Lahat layong tugunan ang matagal ng kakulangan sa ospital at pasilidad sa kanayunan. Dalawa rito layong magpatayo ng Level 1 General Hospital sa mga bayan ng Tipo-Tipo at Maluso sa Basilan, mga lugar kung saan limitado pa rin ang access sa ospital. Sa ilalim ng Parliament Bill No. 104 at No. 105, tig 25 bed capacity ang target na itayong ospital na mag-aalok ng mga pangunahing serbisyong medikal para sa mahigit 7,000 residente. Ayon sa ilang residente, kinakailangan pa nilang bumiyahe ng ilang oras para makarating sa pinakamalapit na pagamutan. Sa Lanao del Sur naman, target i-upgrade ang Dr. Serapio B. Montañer Jr. Al-Haj Memorial Hospital sa ilalim ng Parliament Bill No. 350. Mula sa dating 25 bed capacity, gagawing 100 bed hospital ito para mas mapagsilbihan ang mga taga-Malabang, pati na rin ang mga bayan ng Balabagan, Kapatagan at ilang bahagi ng Maguindanao del Norte. Bukod sa mga panukalang ito, 16 na bills pa ang umusad sa second reading, 11 ang iniharap sa first reading at tatlong resolusyon ang inaprubahan ng kapulungan ngayong linggo.